Naisip mo na ba kung ilang beses ka nang pinrotektahan ng Diyos ngayon, nang hindi mo namamalayan? Ilang tahimik na paglaya ang nangyari habang ikaw ay humihinga, naglalakad, umiinom ng kape o nakatingin sa iyong cellphone? Ang katotohanan ay nabubuhay tayo na napapalibutan ng mga sitwasyon na hindi natin nakikita, ngunit nakikita ng Diyos. At ang panalangin sa umaga ay ang sandali kung kailan inilalagay natin ang ating sarili sa ilalim ng proteksyong ito. Batid na kailangan natin ng banal na pangangalaga bago man lang umalis ng bahay. Maraming tao ang gumising at kumukuha ng kanilang cellphone, nag-aalala, nagmamadaling pumasok sa trabaho, sa mga appointment, at nakakalimutang ibigay ang araw sa lumikha. Ngunit kapag naglaan ka ng ilang minuto upang makipag-usap sa Diyos pagkagising, may nagbabago. Pinapayapa mo ang puso. Tumutok ka sa espiritu. Iniayon mo ang iyong sarili sa kalooban ng Diyos bago harapin ang labas ng mundo. Ito ay higit pa sa isang ugali. Ito ay isang espiritual na saloobin na nagbabago sa araw. Ang salita ng Diyos ay nagpapaalala sa atin sa Awit 5:3. Sa umaga ay dinirinig mo ang aking daing, Panginoon, sa umaga ay inihaharap ko sa iyo ang aking dalangin at ako'y naghihintay. Matanto na ang panalangin ay isang paghahatid na sinamahan ng pag-asa. Nagdarasal tayo, ngunit naghihintay din tayo. Maghintay para sa direksyon, para sa masagot, para sa pangangalaga, para sa kapayapaan. At kapag naghihintay tayo sa Diyos, hindi siya binigo. Ang panalangin sa umaga ay isang gawa ng pananampalataya na nagsasabing, Diyos, hindi ko alam kung ano ang mangyayari ngayon, ngunit alam kong ikaw ang may kontrol. Ngayon huminto saglit. Isipin ang mga pagkakataong nahuli ka at nakatakas sa isang aksidente. Sa tawag na iyon halos ginawa mo at sumuko, at pagkatapos ay natanto na ito ay pagpapalaya. Sa paghihirap na iyon na biglang lumipas sa hindi malamang dahilan. Ang lahat ng ito ay maaaring mukhang maliit, ngunit ito ay mga palatandaan na pinangangalagaan ng Diyos ang pinakamaliit na detalye. Nandyan siya, kahit hindi mo alam. At ang panalangin ay ang channel na nagbubukas ng ating espiritual na mga mata upang malasahan ang presensyang ito. Ngunit marahil ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na oras. Maaaring ikaw ay nanghihina, pagod, na may labis na karga sa puso. Maaaring nagdasal ka at wala kang naramdaman, at pagkatapos ay dumating ang pagdududa, ang Diyos ba ay nakikinig sa akin? May pakialam pa ba siya sa akin? Ang mga pagdududa na ito ay mas karaniwan kaysa sa iniisip mo. At ang sagot ay, pinakikinggan ka ng Diyos. Kahit na tahimik ka, kahit wala kang salita, kahit na ang lahat sa loob mo ay sumisigaw ng tulong, ngunit ang iyong bibig ay tumikom. Ang panalangin ay hindi nakasalalay sa magagandang salita. Ito ay nakasalalay sa isang tapat na puso. Ang panalangin sa umaga ay isang paraan upang bihisan ang iyong sarili sa espiritual na paraan bago tumungo sa labanan sa araw na iyon. Hindi mo alam kung ano ang iyong haharapin, ngunit alam ng Diyos. Kapag sinimulan mo ang iyong araw sa pagdarasal, Kumonekta ka sa pinagmumulan ng kapayapaan, karunungan at lakas. Pinoprotektahan mo ang iyong sarili laban sa takot, pagkabalisa, kawalan ng kapanatagan. At higit pa riyan, inaanyayahan mo ang banal na espiritu na sumaiyo sa bawat hakbang. Kaya naman, kahit busy ang araw, kahit 2 o 3 minuto lang, magdasal ka. Manalangin ng may pananampalataya. Manalangin ng totoo. Hilingin sa Diyos ang pagpapalaya, karunungan, balanse. Isuko ang iyong mga plano, iyong mga alalahanin, iyong mga pasakit at pati na rin ang iyong pasasalamat. Dahil ang sinumang nagdarasal sa umaga ay nagbibigay ng araw sa pinakamahusay na gabay, ang Panginoon. At kung sa tingin mo ay kailangan mo ng lakas na iyon araw-araw, huwag maglakad ng mag-isa. Dito sa channel na ito, makikita mo ang araw-araw na mga panalangin upang palakasin ang iyong espiritu, ang iyong pananampalataya at ang iyong paglalakad kasama ang Diyos. Samantalahin at mag-sign up ngayon. I-activate ang kampana para matanggap ang mga susunod na panalangin sa sandaling magising ka. At kung ang mensaheng ito ay nakaantig na sa iyong puso, mag-iwan ng like, isulat ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, at ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangang marinig ito ngayon. Maaaring ito ay isang miyembro ng pamilya, isang kaibigan, kahit isang taong hindi mo alam kung gaano nila kailangan ang isang salita ng pananampalataya. Tandaan, inaalagaan ka ng Diyos, kahit na tila tahimik ang lahat. Siya ay naghahanda ng mga pagpapalaya, nagbubukas ng mga landas at nagbabantay sa iyong puso. Ang hinihiling lang niya ay magtiwala ka. At ang pagtitiwala ay nagsisimula sa isang simpleng saloobin, panalangin. Sa susunod na bloke, mas lalalim pa tayo sa paglalakbay na ito. Ipapakita ko sa iyo kung paano ka makakagawa ng ugali ng pagdarasal sa umaga, kahit na may abalang gawain, kung paano bubuuin ang iyong mga salita, at kung paano bumuo ng isang buhay na malapit sa Diyos na higit pa sa mga salita. Hindi mahalaga kung nasaan ka sa iyong pananampalataya. May oras pa para magsimulang muli, at magsisimula ang lahat sa madaling araw. Karaniwang isipin na ang pagdarasal sa umaga ay nangangailangan ng perpektong paghahanda, magagandang salita, maraming oras, kahit isang perpektong kalagayan ng pag-iisip. Ngunit ang talagang inaasahan ng Diyos ay isang taos pusong-puso. Ang panalangin ay hindi isang formal na presentasyon. Ito ay isang matalik na pakikipag-usap sa Ama. Hindi naman kailangang mahaba. Ito ay hindi kailangang maging hindi nagkakamali. Kailangang totoo. Ilang beses kang huminto sa pagdarasal dahil akala mo hindi mo alam kung paano. Ilang beses ka nang nakaramdam ng kakulangan, kawalan ng katiyakan, masyadong nagambala upang kumonekta sa Diyos. Nangyayari ito sa lahat. At iyon mismo ang dapat nating tandaan. Hindi inaasahan ng Diyos ang pagiging perpekto, inaasahan niya ang presensya. Kapag nagising ka at nag-aalok ng iyong mga unang minuto sa Kanya, kahit na sa katahimikan, kahit na inaantok ka, Iyon ay isang makapangyarihang paraan ng pagsasabi, "Panginoon, kailangan kita sa araw na ito." Ang isang mabuting paraan upang magsimula ay may pasasalamat. Bago humingi ng anuman, magpasalamat. Magpasalamat sa buhay, sa kalusugan, sa mga pagkakataon, sa muling pagbukas ng iyong mga mata. Ang pasasalamat ay nagbabago sa ating panloob na dalas. Inaalis tayo nito sa takot at mga reklamo, at inilalapit tayo sa kapayapaan. Kapag sinimulan mo ang araw sa pamamagitan ng pagkilala sa kung ano ang mayroon ka, sa halip na tumuon sa kung ano ang kulang sa iyo, ang iyong kaluluwa ay nakakakuha ng lakas. Pagkatapos magpasalamat, ibigay ang iyong araw sa Diyos. Makipag-usap sa Kanya gaya ng iyong matalik na kaibigan. Ibahagi ang iyong mga gawain, ang iyong mga pangako, ang iyong mga takot, ang iyong mga intensyon. Hilingin sa Kanya na gabayan ka sa bawat detalye, sa mga pag-uusap, sa mga desisyon, sa mga reaksyon. Mahalaga ito dahil madalas hindi natin alam kung ano ang ating haharapin sa buong araw. Ngunit alam ng Diyos, at kapag isinuko natin sa Kanya ang lahat ng darating, ang ating espiritu ay napupuno ng pagtitiwala. Huwag kalimutang humingi ng proteksyon. Hilingin sa Diyos na takpan ang iyong tahanan, ang iyong pamilya, ang iyong mga landas. Nawa'y palayain ka nito mula sa mga aksidente, mula sa nakikita at di nakikitang mga panganib, mula sa mga malisyosong tao, mula sa mga kapaligiran na may espiritual na sisingilin. Ang mundo ay puno ng mga sitwasyon na hindi natin kontrolado. Ngunit kapag tayo ay nananalangin, inilalagay natin ang lahat sa mga kamay ng mga kumukontrol sa universo. Ang panalanging ito ay hindi isang mahiwagang kalasag, ngunit isang deklarasyon ng pagtitiwala. Panginoon, kung wala ka, hindi ako makalakad ng ligtas. Manalangin din para sa karunungan. Gaano karaming mga desisyon ang ginagawa natin sa salpok sa buong araw? Ilang salita ang nasasabi natin ng hindi iniisip. Tinutulungan tayo ng panalangin na huminto, magmuni-muni, umunawa. Kapag sinimulan natin ang araw na humihingi ng karunungan, sinasabi natin sa Diyos na hindi lamang natin nais na kumilos ayon sa ating mga damdamin, ngunit upang mapangunahan ng Kanyang kalooban. At kapag nananalangin ka para sa karunungan, ipinapakita sa iyo ng Diyos kung ano ang tama, kahit na gusto ng iyong puso na pumunta sa ibang paraan. Ang isa pang pangunahing bahagi ng panalangin sa umaga ay ang paghingi ng kapayapaan. Ang kapayapaang nagmumula sa Diyos ay hindi ang kawalan ng mga problema, ngunit ang katiyakan na, kahit na may mga problema, Siya ay kasama natin. Minsan ang araw ay hindi pa nagsisimula na maayos at tayo ay nabomba na ng mga negatibong pag-iisip, pagkabalisa, pag-aalala tungkol sa hinaharap. Ang panalangin ay tulad ng isang espiritual na yakap na nagpapaalala sa atin. Huminahon, narito ako. At kapag natanggap mo ang kapayapaang iyon, nagbabago ang lahat. Hindi sa labas, kundi sa loob. Kung nahihirapan kang mag-concentrate, alamin na ito ay normal. Ang isip ng tao ay nabalisa, at ang mundo sa paligid natin ay nag-aambag dito. Ngunit hindi mo kailangang manalangin tulad ng isang monghe o gumugol ng maraming oras sa katahimikan. Magsimula ka lang, magsalita sa Diyos sa iyong paraan, sa iyong mga salita. Maaaring sa kwarto, sa banyo, sa kusina, sa daan patungo sa trabaho. Ang Diyos ay hindi limitado sa isang banal na lugar. Siya ay nasaan ka man. Naririnig pa niya ang iyong iniisip. Maaari mong isipin, ngunit nagdarasal ako at wala akong nararamdaman. Unawain ang isang napakahalagang bagay. Ang panalangin ay hindi tungkol sa pakiramdam. Ito ay tungkol sa paniniwala. Maraming mas malalim na espiritual na sandali ang nangyayari sa katahimikan. Walang emosyon, walang goosebumps. Kumikilos ang Diyos, kahit hindi mo ito nararamdaman. Nakikinig siya, kahit na iniisip mong nag-iisa ka. Sumasagot siya, kahit na tila hindi na bumalik ang alingawngaw ng kanyang panalangin. Ang pananampalataya ay patuloy na nakikipag-usap sa Diyos, kahit sa katahimikan. Ang panalangin sa umaga ay may kapangyarihan din na iayon ang iyong espiritu sa mga layunin ng Diyos. Hindi lang nito binabago ang iyong araw, mababago nito ang iyong kapalaran. Maraming maling desisyon ang nagawa dahil umaalis tayo sa bahay na umaasa lamang sa sarili nating lakas, nang hindi kumukonsulta sa banal na patnubay. Ngunit kapag nagdarasal ka ng maaga sa umaga, ibinibigay mo ang manibela ng iyong araw sa kanyang mga kamay. At ang sinumang lumalakad kasama ng Diyos ay hindi kailanman mawawala. Nakapagtataka kung paano, sa pamamagitan ng paglinang ng ugali na ito, ang iyong buhay ay nagsisimulang magbago ng unti-unti. Ang paraan ng iyong reaksyon sa kahirapan, ang paraan ng pagtingin mo sa mga tao, pasensya sa harap ng mga pagkabigo, katahimikan sa mga sandali ng pressure. Hindi ka binabago ng panalangin sa umaga sa isang gabi. Ngunit hinuhubog ka nito sa bawat bagong bukang liwayway, dahil ang Diyos ay gumagawa sa atin ng paunti-unti, habang hinahanap natin siya ng palagian. Ay hindi ito tungkol sa pagiging relihiyoso. Ito ay tungkol sa relasyon. Hindi nais ng Diyos na ulitin mo ang mekanikal na mga panalangin bilang isang tungkulin. Nais niyang makipag-usap ka sa Kanya tulad ng pakikipag-usap ng anak sa ama. Sa isang intimate, tapat, kusang paraan. Minsan sa masalita, sa ibang pagkakataon na may luha, minsan sa katahimikan. Ang panalangin ay ang tulay sa pagitan ng iyong puso at langit. At ang tulay na iyon ay laging bukas. Hindi mahalaga kung nagsisimula ka pa lang, mahina sa pananampalataya, kung nanalangin ka na at nawala ang ugali. Maaari kang magsimulang muli ngayon. Ngayon, tuwing umaga, binibigyan ka ng Diyos ng bagong pagkakataon upang mas mapalapit sa Kanya. Ang araw ay maaaring madilim, ngunit ang panalangin ay bumukas ang liwanag. Ang landas ay maaaring tila hindi tiyak, ngunit ang panalangin ay nagbubukas ng iyong mga mata. Maaaring mabigat ang puso, ngunit pinapagaan ito ng panalangin. Gawin lang ang unang hakbang, at gagawin ng Diyos ang iba. Naunawaan natin ang kahalagahan na magtiyaga sa araw-araw na panalangin, na hindi sumusuko sa mga araw na mabigat ang gawain. Kapag ang pagod ay nagpapahina sa atin, kahit na pakiramdam natin na ang mga panalangin ay hindi epektibo. Ang panalangin sa umaga, tulad ng sinabi natin sa ngayon, ay isang makapangyarihang susi sa pagbubukas ng mga pintuan ng langit sa bawat bagong araw.
Ngunit para magkaroon ito ng pangmatagalang epekto sa ating buhay, kailangan nating lumikha ng isang tuloy-tuloy na ugali. Ito ay hindi tungkol sa pagdarasal ng isang beses, at pag-asa na ang lahat ay magbabago sa isang gabi. Ang panalangin ay isang kasanayan na ibahin ang anyo unti-unti, binabago ang ating isip at espiritu. Tulad ng iba pang ugali, ang pagkakapare-pareho ang nagbubunga. Kapag nagdarasal tayo araw-araw, maaga o huli, sisimulan nating matanto ang patuloy na presensya ng Diyos sa ating buhay. Ginagabayan kami, pinoprotektahan kami, at binibigyan kami ng lakas upang magpatuloy, anuman ang kahirapan. Normal, lalo na sa mga unang araw ng isang bagong ugali, na makaramdam ng paggagambala o kawalan ng katiyakan. Kadalasan, ang isip ay naliligaw sa mga pangakong lumitaw o ang mga alalahanin sa araw na iyon. Sa makatuwid, mahalagang tandaan na ang layunin ng pagdarasal sa umaga ay hindi upang maghanap ng pagiging perpekto, ngunit relasyon. Walang pakialam ang Diyos sa kung gaano karaming oras ang inilalaan mo, kung paano ka nagdarasal. Pinapahalagahan niya ang puso mo. Kapag nagising ka at nagsabing, "Panginoon, narito ako, patnubayan mo ako, protektahan ako, at palakasin mo ako," dinirinig ka niya tulad ng pakikinig niya sa anumang mahaba o detalyadong panalangin. Sa paglipas ng panahon, ang iyong panalangin sa umaga ay magiging pangalawang kalikasan. Ito ang magiging unang hakbang patungo sa panibagong araw balanse, mas nakasentro, higit pa konektado sa Diyos. Habang nagtitiyaga ka, mas maunawaan mo na ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng isang bagay para sa iyong sarili, kundi tungkol din kumilos sa pangalan ng Diyos. Ang panalangin sa umaga ay nagbabago sa iyo. Ngunit ito rin maghanda upang maging ahente ng pagbabago sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. At huwag isipin na ang pagdarasal lamang sa umaga ay sapat na upang harapin ang lahat ng hamon ng buhay. Ang pang-araw-araw na panalangin ay parang matibay na pundasyon na nagpapanatili sa iyo ng saligan. Ngunit kung ano ang mangyayari pagkatapos mo manalangin ay pare-parehong mahalaga. Ang panalangin ay hindi isang pagtakas mula sa katotohanan, ngunit isang paraan para maipamuhay mo ang iyong realidad sa ibang paraan. Kapag sinimulan mo ang araw sa panalangin, sisimulan mo rin ang araw na may ibang pananaw sa kung ano ang iyong haharapin. Hindi ka na nag-iisa sa araw-araw mong laban. Ang Diyos ay lumalakad kasama mo, at alam mo ito. Dito nangyayari ang tunay na pagbabago. Kapag sinimulan mong makita ang iyong buhay sa pamamagitan ng mga mata ng Diyos, kapag nagsimula kang kumilos ayon sa kanyang kalooban, ang iyong buhay ay sumasalamin sa isang bagong kapayapaan at ay bagong lakas. Huminto ka sa pagiging hostage sa mga pangyayari, upang maging isang taong kumikilos ng may karunungan, balanse at kumbiyansa.
alam na binigyan ka ng Diyos ng mga kinakailangang kasangkapan upang madaig ang anumang sitwasyon. Gayunpaman, maraming tao ang sumusuko sa daan. Nagsisimula silang manalangin, ngunit sa lalong madaling panahon ay nawalan sila ng lakas o panghinaan ng loob dahil hindi nila nakikita ang mga agarang pagbabago. Ang sikreto, mahal na kaibigan, ay huwag sumuko. Kung ano ang itinanim mo sa panalangin, iyong anihin sa mga susunod na araw. Kapag nagdarasal ka sa umaga, nagtatanim ka ng mga binhi na mamumunga sa paglipas ng panahon. Maaring hindi ito kaagad, ngunit makikita mo ang ani. Tandaan, ang Diyos ay tapat. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak na walang magawa. Kung ano ang kanyang ipinangako, kanyang tutuparin. Kapag nagdarasal ka sa umaga, pinagtitibay mo ito pananampalataya at ito magtiwala. Kahit na ang araw ay nagdadala ng mga paghihirap, mayroon ka na pagpapalaya at iba pa proteksyon ng Diyos. Inihanda ka na niya at nauna na siya sa iyo, gumagawa sa bawat sitwasyon. Ang araw ay maaaring mukhang mahirap, ngunit kapag nagsimula ka sa Diyos, alam mo na ang anumang bagay ay posible. Kaya, ano ang gagawin ngayon? Magsimula ngayon, huwag maghintay hanggang ang lahat ay perpekto. Ang panalangin sa umaga ay hindi nangangailangan ng kalmado, na kapaligiran o walang pag-aalala. Magsimula kung nasaan ka, kung nasaan ka, kung ano ang mayroon ka. Maglaan ng ilang minuto upang makipag-usap sa Diyos sa sandaling magising ka. Magpasalamat, humingi ng proteksyon, karunungan at kapayapaan. At higit sa lahat, magtiwala na maririnig niya ang bawat salita at tutugon sa paraang pinakamainam para sa iyo. Ngayon, kung sa palagay mo ay naantig ang iyong puso ng video na ito at gusto mong lumago pa sa pananampalataya, hinihiling kong mag-subscribe ka sa channel. Mag-click sa mag-sign up, buhayin ang kampana para makatanggap ng mga bagong panalangin na magpapalakas sa iyong espiritu. At ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng salita ng kapayapaan at proteksyon. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento kasama ang iyong kahilingan sa panalangin, ang iyong karanasan, anumang pagmumuni-muni na mayroon ka. Sama-sama, maaari tayong lumakad palapit sa Diyos, harapin ang bawat bagong araw ng may tapang, pananampalataya at pagtitiwala sa kanyang kapangyarihan. Tandaan, ang Diyos ay kasama mo, araw-araw. Ang panalangin sa umaga ay ang simula ng paglalakbay, at gagabayan ka niya hanggang wakas. Ang kapayapaan, proteksyon at pagpapalaya na hinahanap mo ay abot kamay ng isang panalangin.